Narinig mo na ba ang kwento ng isang ordinaryong tao na biglang naging bilyonaryo overnight? Isipin mo ito, isang gabi bago matulog, simpleng tao ka lang, may utang, may pangarap, at umaasang bukas ay mas magiging magaan ang buhay. Pero kinabukasan, paggising mo, hawak mo na ang tiket na nagkakahalaga ng isang bilyong piso. Isang bilyon. Isang numero na halos imposibleng ubusin ng isang tao sa buong buhay niya. Ang tanong, handa ka ba sa bigat ng ganitong kayamanan? Kung biglang nanalo ka ng isang bilyong piso sa lotto bukas, ano kaya ang mangyayari? Una, mararamdaman mo ang matinding halo-halong emosyon. Tuwa, takot, pagkalito. Para kang nasa roller coaster na hindi mo alam kung saan ka dadalhin. Baka unang pumasok sa isip mo ay bumili ng mansyon, magbakasyon sa abroad, o bilhin lahat ng luho na matagal mo nang pinapangarap. Pero teka, alam mo ba na ayon sa mga pag-aral, halos kalahati ng mga nanalo ng jackpot sa buong mundo ay naubos ang pera sa loob lang ng ilang taon? Kahit gaano kalaki, naglalaho rin kapag hindi marunong mag-ingat. Isipin mo, sa unang linggo pa lang, biglang dadami ang mga taong lalapit sa'yo. Mga kamag-anak na matagal mo nang hindi nakita, mga kaibigan na halos nakalimutan ka na, at mga bagong kakilala na biglang gustong makipagkaibigan. Lahat sila may bitbit na kwento, hingi ng tulong o kung minsan, panlilinlang. Dito mo marerealize na ang isang bilyong piso ay hindi lang pera. Isa itong magnet ng tukso, inggit, at panganib. Kung matalino ka, ang unang gagawin mo ay hindi agad gumastos. Kundi magtatago muna, magpaplano, at kukuha ng mga eksperto para gabayan ka. Alam mo ba na sa ibang bansa, may mga nanalo sa lotto na biglang naglaho ang buhay? May ilan na naging target ng krimen, kinuha ng masasamang loob, o nag-away-away ang pamilya dahil sa hatian ng pera. Kaya ang unang hakbang, protektahan ang sarili, ang pamilya, at ang iyong pagkakakilanlan. Pero kung baliktarin natin ang senaryo, paano kung gamitin mo ng tama ang isang bilyon? Sa halip na puro luho, maaari kang magtayo ng negosyo na panghabang buhay ang kita. Isang bilyon ay sapat para makabili ka ng lupa, makapagpatayo ng mga gusali, o makapag-invest sa mga kumpanya na patuloy na magbibigay sa iyo ng tubo. Kung tutuusin, kung ipapasok mo lang sa bangko at ilalagay sa tamang investment, ang interest palang buwan-buwan ay higit pa sa sweldo ng isang ordinaryong empleyado sa loob ng isang taon. Ngunit hindi lang pera ang pinag-uusapan dito. Isipin mong hawak mo ang kapangyarihang baguhin, hindi lang ang buhay mo, kundi pati ang buhay ng iba. Maaari kang magtayo ng foundation, tumulong sa mga bata na walang kakayahang mag-aral, o magbigay ng libreng ospital para sa mga mahihirap. Ang isang bilyon ay hindi lang kayamanang personal, maaari itong maging binhi ng pagbabago para sa libo-libong tao. Pero narito ang pinakamalupit na twist. Paano kung ang bilyong piso na ito ay hindi pala kayamanan, kundi pagsubok? Isang tukso na susubok sa pagkatao mo. Dahil kung hindi mo kayang kontrolin ang pera, baka ito mismo ang maging dahilan ng pagkawasak ng buhay mo.
Ilang kwento na ang narinig natin tungkol sa mga taong biglang yumaman, pero nauwi sa pagkakalugmok, nalulong sa bisyo, iniwan ng pamilya, at naubos ang lahat. Kaya ang tanong, kung bukas ay ikaw ang manalo, magiging biyaya ba ito o sumpa? Ang mas nakakatakot isipin, paano kung ang yaman ay hindi lang pera? Paano kung kapalit ng isang bilyon ay ang kapayapaan mo? Handa ka bang ipagpalit ang katahimikan ng buhay sa isang magulong mundo ng kayamanan at panganib? Dahil minsan, ang panalo ay hindi laging tagumpay, minsan, ito ang simula ng lahat ng problema. Ngayon, isipin mo na lang, ano ang gagawin mo kung bukas ay hawak mo na ang isang bilyong piso? Bibilhin mo ba lahat ng pangarap mo? O magtatago ka muna at magpaplano ng mabuti? Tandaan, ang totoong tanong dito ay hindi kung paano ka yumaman, kundi kung paano ka mananatiling buhay at masaya kahit hawak mo na ang kayamanang kayang baguhin ang buong mundo mo. Ito ang Pinoy What If, at ngayong ikaw ay naglakbay kasama namin sa isang mundong maaring bukas ay maging totoo. Gusto kong itanong sa'yo, ikaw ba, handa ka bang maging bilyonaryo? O mas gugustuhin mong manatiling tahimik kaysa sa maging target ng lahat? I-share mo sa comments ang gagawin mo kung biglang nanalo ka ng isang bilyon. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan mong mahilig mangarap. Dahil sa Pinoy What If, lahat ng tanong ay may kakaibang sagot. Ang tanong ngayon, handa ka na bang magising bukas bilang bilyonaryo?